Kabanata 4. Nagulat si RD sa naturang realisasyon. Nagtaka. Talaga bang naisip niya yun? Siya na hindi na raw marunong tumingin sa ibang babae mula nang makita si Regine. Si Regine na walang ginawa kundi balewalain siya. Alam kasi niyang patay na patay ka sa kanya. That's why she's been taking you for granted. Hindi na matandaan ni RD kung ilang beses na niyang narinig ang sentimientong yun mula sa bibig ng malalapit sa kanya. Totoo rin naman. In love siya kay Regine. At hindi kagaya ng ibang lalaki na ang nais ay mamakyaw ng babae. One woman man siya. Loyal. At dahil mahal niya si Regine ay handa siyang bigyan ito ng maraming pagkakataon para mawari na siya ang lalaking nararapat para dito. Ebak ng kalabaw. May sumigaw sa pagkatao niya. Nagpoprotesta sa kanyang katangahan. At oo, inaamin din yon ni RD. Tanga siya dahil hindi niya kayang tanggihan si Regine kapag lumapit uli sa kanya. So he decided to stay out of her reach. Umaasa siya na matataranta ito sa pagkawala niya. Na mararamdaman na hindi siya kagaya ng laruang itinapon na kadali-daling nababawi kapag naisip uling pansinin. Surprisingly, he found peace in that faraway place. Kaya nga nagpasya siyang magtagal pa roon. Hindi nga lang niya inaasahan na magkikita sila roon ni Prieda. Pero mabuti rin naman. Totoong curious siyang makilala ang kaibigan nito na inihahalintulad sa kanya. It surprised him that they seemed to click. No, not just click. He felt a spark. Hindi sa naghahanap si RD ng babaeng hahalahin. That would be stupid and unfair to the woman. Habang hindi niya lubusang nabubura ang kahinaan pagdating kay Regine, ay hindi rin tamang pumatol siya sa iba. Spark or no spark. Pero hindi rin niya maiwasang matuwa sa ideyang may kakayahan pa rin naman pala siyang makaramdam ng ganoon sa ibang babae.
At sa kamalasan, sa isang babae pang female version mo. Meaning, nagpapakabaliw rin sa taong hindi karapat-dapat kabaliwan. But then, maybe that was part of the attraction. Kayong dalawa dyan, kung balak niyong magtagal pa sa pagpapakyut sa isa't isa, eh sabihin niyo lang, mauuna na kami. Better yet, uuwi na lang muna kami sa inn para magkasarilinan kayo. Sabi ni Prieda. Okay, see you later. Sinakyan ni Ardy ang biro nito. Umani naman iyon ng pagtampal sa dibdib niya. Sira, maniniwala sa'yo ang isang yan at hindi na niya tayo tatantanan. May kasama yung paninita galing kay Gwyneth. So what? Sagot niya. So what ka dyan? Sinimangutan siya ni Gwyneth. Oo nga, so what? Wala akong makitang masama roon. Naalibadbaran siya nang matukoy kung ano ang kanyang ginagawa. Was he flirting with her? Mukha nga, nakakapanibago. Gaano na ba katagal mula nang huli niya iyong gawin? Pero kagaya pala ng pagsakay sa bike, kapag natutunan ay hindi basta-basta nakakalimutan. Ang nakalimutan na niya ay ang sayang hatid ng inosenteng pakikipagharutan. He had not felt it for the longest time. Diyan nagsisimula yan. Mukhang totoo ang hula ni Gwyneth. Hindi na nga yata sila tatantanan ni Prieda. Noon pa lang nga ay nagsisimula na ito. Pwedeng dito na rin magwakas ang buhay mo kapag hindi mo pa kami tinigilan. Banta ni Gwyneth sa kaibigan. Hindi napigilan ni Ardy ang mapangiti. The woman was witty and funny, and he liked her. The way you like a chubby puppy or a wonderful sunset. Kailangan niyang linawin yon sa sarili. Mahirap na. Baka masyado siyang mawili sa pakikipagharutan. Masabik na gawin ang isang bagay na matagal niyang hindi pinatulan. At makalimutan ang dapat na hangganan. Maraming binabalak gawin si Gwyneth sa pagbabakasyon nila sa malayong probinsya. Pero hindi kasali roon ang makipagbolahan sa isang machong lalaki. Pero kung ganoon na ibinabalibag sa daraanan niya ang isang katulad ni Ardy, aba, sino siya para tumanggi? Hindi nga siya tumatanggi sa grasya, hindi ba? At iyon ang umaatikabo sa kanila ng lalaki sa mga sandaling yon. Ang pagbobolahan. At least, iyon ang palagay niya. Paulanan ba naman siya ng pick-up line? Geometry ka ba? Humirit na naman si Ardy.
Itinirik muna ni Gwyneth ang mga mata bago nagsalita. Bakit? Kahit saang angle, maganda ka. Tinakpan niya ng palad ang mukha nito. Heto pa ang isa. Pinatlang ni RD ang nakaambasa na niyang pambabara. Kadiliman ka ba? Bakit? Tanong naman ni Gwyneth na may kasama pa kunwaring pag-ismid ang pagtatanong niya. Kasi wala akong ibang makita pag nandyan ka. Ay talaga lang po. Kasi ako lang ang nandito. Teka, ako naman. Sculptor ka ba? Si Gwyneth naman ang humirit. Pagbigyan, okay. Bakit? Tanong naman ni RD. Kasi ang galing mong umukit ng bola. Boom, panes! May sumigaw. Hindi lang isa, dalawa ang mga kasama nila. Pruwebang masyadong nag-enjoy si Gwyneth sa pakikipag-usap kay RD. Nakalimutan niyang hindi sila nagsosolong mga tao sa mundo. Saan mo ba pinulot yun? Ang baho? Si Prieda. Oo nga, hindi mo gayahin tong si RD. Puro patok ang alam na pick-up lines. Opinyon naman yon ni Yoli. Masamang tingin dapat ang ipupukol ni Gwyneth kay Yoli. Naalala niya ang sinabi nito kamakailan lang. Kung pwede raw jowain si RD. Para dito, kung noon ay medyo natigilan lang siya, ngayon ay gusto na niyang sabunutan ang kaibigan. Huwag itong magkakamaling makiagaw. Iniisip mo talagang sayo si RD, no? Pinilit ni Gwyneth na kalmahin ang nagmarakulyong kalooban. Wala siyang K magpaka-territorial dahil hindi nga naman kanya ang lalaki. Pero wag pa rin magkakamali si Yoli. Ako, may alam din pick-up line. Umeksena na rin si Yoli. Kamera ka ba? Kasi kapag nakikita kita, napapa-smile ako. Pinalabas pa nito ang ngiting pang toothpaste commercial. Nangati si Gwyneth na bungian ang close-up smile ni Yoli. Pero nang mapatingin siya kay RD at makitang imbes kay Yoli, ay sa kanya nakapako ang mga mata nito. Kaya parang binuhusan ng yelo ang ulo niya. Ang bilis na pawi ng pag-iinit. Ano pa ba ang pwedeng makita dito sa kabukiran mo? Tanong na lang ni Gwyneth. Masaya na sana siyang makipagpalitan ng pick-up lines, pero kung ganoong may nang iistorbo, ay mas nanaisin niyang ituloy na ang naudlot nilang pamamasyal. Manukan at babuyan. Pero baka mabahuan ka.
Sagot ni RD. Allergic nga si Gwyneth sa mabaho. Kaya nakakapagtaka na kahit yata sa dam site mapunta ay okay lang. Basta ang kasama niya ay si RD. Basta ba walang toxic chemicals? Kerry. Pahayag ni Gwyneth. Pero teka, bago ang lahat, picture-picture. Saad ni Prieda. Na naman? Sabay silang napabulala sina Gwyneth at Yoli. Sa kanilang tatlo ay si Prieda ang mamamatay kapag ipinagbawal ang pagsiselfie. Nakakapagod nga lang na kaunting kibot ay magpipicturan sila. Dali! Smile! Ginamit pa ni Prieda ang selfie stick. As in, may ganoon pa itong dala-dala para maganda raw ang kuha nila. Compress! Nasa tabi ni Gwyneth si RD. Kaya nang sabihin ni Prieda na magsiksikan sila para magkasya sa frame, ay halos dumikit na ang mukha ng lalaki sa kanya. Ang bango naman! Yun ang unang napansin ni Gwyneth. Ang kasunod ay ang nakakakiliting damdaming hatid ng pagdadait na naman ng kanilang mga balat. At sa loob ng mahabang panahon ay nun lang siya natuwa na lulong sa pagsiselfie si Prieda. Sa kasamaang palad ay hindi natuloy ang pamamasyal nila. Bigla kasing umulan. Nag-inarte ang dalawang kaibigan ni Gwyneth. Ang sarap pag-untugin. Ayaw daw maputikan, kaya bumalik na lang muna sila sa inn. Inihatid sila ni RD, pero nagpaalam na rin makalipas ang ilang sandali. Sasama raw ito sa may-ari ng farm sa pagluluwas ng mga itlog. Supplier kasi ng ilang palengke roon ang may-ari ng farm. Ang mga suki nito ay magiging suki na rin ni RD kapag binili nito ang farm. Ang laptop ang agad na inatupag ni Prieda. Para saan pa raw ang pagsiselfie kung hindi ipopost ang mga yon? Kaya yon, mainit-init pa ang mga kuha nila ay naikalat na nito sa iba't ibang accounts na meron ito sa social networking site. Tumuloy sa balkon si Gwyneth. Parang nanira lang ng diskarte ang ulan dahil ngayon ay tumila yon. Nakatanaw siya sa kawalan, pero walang nakikitang puno, kabundukan, kahit kulisap lang. Ang pinagkakaabalahan ng diwa niya, ang laruin doon ang itsura ni RD. Noon lang nakaramdam ng ganoon si Gwyneth para sa ibang lalaki. Maliban kay Randall, ay wala pang nagpaluksong lubid sa puso niya at nagpatinikling sa kanyang mga pandama. Which means, kaunti na lang, masesertipikahan ka ng luka-luka.
Wala siyang balak pagnilayin ang nagpaparamdam na dahilan. Kung may buti mang ibinunga ang pagkakakilala nila ni Ardy, yun ay ang paggaan ng kanyang pakiramdam, kahit paano. And come to think of it, hindi niya napag-isip si Randall nitong nagdaang mga araw. Fantastic yon dahil dati. Lalo kapag ganoong mukhang magdidiend na naman ang kanilang kwento ng pag-ibig. Ay easy to dead siya sa lalaki. Noon nagring ang cellphone niya. Namilog ang kanyang mga mata. Tsaka napailing nang makita kung sino ang tumatawag. May samaligno yata ang ex-boyfriend niya. Naisip lang niya ay hayon at tinatawagan siya. Ang tanong, sasagutin ba niya? Hindi! Hindi pa siya nakakaipon ng sapat na tibay ng kalooban. Baka kaunting buladas lang at kahit sa cellphone lang ay maging mala-jellyfish na naman ang kanyang paninindigan. Nireject uli niya ang tawag. Isa pang bagay na kamangha-mangha yun. Dahil dati ay hindi magawang deadmahin ni Gwyneth ang tawag ni Randall. Lalo kapag pangalawang beses na nitong ginawa yon. Tinubuan na yata siya ng gulugod kahit paano. Nagring na naman ang cellphone. At si Randall uli ang tumatawag. Tipikal na kilos nito yon. Matapos manggago ay tila matatauhan. At magkukumahog na mabawi uli siya. Show some spine, girl! Pinindot uli niya ang reject button. Kapagkuwan ay pinatay na ng tuluyan ang aparato. Sino ba yon? Ring ng ring. Tapos na sa pag-upload ng picture si Prieda, kaya nangingialam na uli sa buhay ng may buhay. Si Randall. Umamin na si Gwyneth. Magsisinungaling pa ba siya kay Prieda? Naging sinlaki ng bola ng pingpong ang mga mata ng kaibigan. At pinatayan mo ng phone? Way to go, girl! Tinapik pa siya nito sa balikat. Sabi ko sa'yo eh, makakatulong yung hindi mo na pagkikita ang ugok na yon. Dito na lang kaya tayo tumira. Biro nito. Pwede rin. Iyon ang sagot ng nahihibang ng puso ni Gwyneth. Basta ba nandoon si Ardy ay walang problema sa kanya.